So, two thousand eight, bakit ka umalis ng Pilipinas?
Yeah.
Ah, bakit ako umalis ng Pilipinas? Siyempre, lahat naman tayo iisa ang pangarap natin. Bakit ba tayo naalis sa ating sariling bansa? Iyon ay ang makasakay tayo ng eroplano. <laughs> Hindi naman ho. So, bilang isang anak at mm, responsable, so ako ho naranasan ko ang hirap ng buhay and kasi ho, ako ho nung nag-aaral ako ay sobrang hirap talaga. Feel na feel ko noon kasi ako ho ay panganay. Sunod ho ako sa panganay pala. Nakalimutan ko. Kasi sa panahong ito mukha akong panganay. <laughs> Umalis ho ako sa Pilipinas sapagkat kami ho ay may utang. May utang ako sa tao na kamag-anak ko na kailangan bayaran dahil alam ko walang pambayad ang magulang ko. And pangalawa ay gusto ko hong tuparin ang pangarap ng aking pa- pangarap ko para sa aking pamilya. Gusto kong suklian ang kabutihan na ibinigay sa akin ng aking mga magulang and ako'y pinag-aral nila at napatapos nila ako ng guro. At bilang isang anak ay although hindi naman ho talaga natin gustong maging ano tayo, parang bangko sentral. Pero ako ho, sa akin ay mas masaya ho ako pag nabibigyan ko ang aking mga magulang ng kwarta. Kasi sa panahon hong ito, pag sila, ang buhay ho ay maigsi lang. Para sa akin ay gagawin ko ang lahat para sila ay mabigyan ng magandang buhay. So, hindi naman ho kami ganong kayaman. Kayaman? Hindi naman ho talaga kami mayaman. So, simpleng buhay lang kami meron. So, nagkataon lang tayo ay nandito sa bansang Europa. So, ang the most important for me is yung naiibigay ko ang kanilang pangangailangan niya araw-araw. And kapag may emergency, so nandito lang ako para suportahan sila. And the third one is yung meron akong na-invest, investment. So, may lupa, may bahay. Yan yung pangarap ko. Kaya ako ay umalis sa ating bansa. And, syempre, and the last, yung makapag-ipon for the future. Kasi ako ho ay isang tombi, di ko alam kung ako'y magkakaanak o aalagaan ako ng aking mga pamangkin. So, ayaw ko hong umasa sa ganong bagay. So, may pangarap pa rin naman ako magkaanak kahit anong mangyari. I will do all my best para ako magkaanak. And makapag-ipon para sa aking pagtanda, may mga insurance, nahuhulugan ng mga insurance, and ang aking pag-abroad ay dahil yon sa aking mga magulang. Lagi ko silang iisipin hanggang sa ako ay Makauwi ng Pilipinas. And hindi ko sinasabi na I am a success now, but the most important is I'm proud kung ano ho ang trabaho ko dito sa bansang Paris and malaki ang naitulong sa akin ng Europa. And for me, I will go back in the Philippines someday. So thank you so much for watching and please like and share my video. We love you guys. Thank you po. Bye-bye.